Me, where you I will be my
Hi guys! Welcome back again to our YouTube channel. For today's video is uh, papunta kami ngayon sa Antipolo, Rizal para magsimba at magpunta sa Robinson Antipolo. So ayun nga, enjoy na enjoy ang batang makulit sa pagsakay sa tricycle. And then after that, sasakay kami ng jeep. And so ayun nga guys, nandito na kami ngayon sa plaza ng Antipolo. So ayan, natulog na nga ang batang makulit. Uh, pupunta kami ngayon sa Antipolo Cathedral Church. Then so ayun nga guys, nandito na kami ngayon sa Antipolo Cathedral Church. Uh, makikinig lang kami ng misa. And then after that, pupunta na kami sa Robinson Antipolo para igala yung dalawang batang makulit at pumunta sa Kidzoona.
Iihi daw yun. Yung may mga babae lumalabas. Hmm. Magkaroon kami sa Kidzoona. Sige. Madampot ka ng mga andito eh. Sige, bahala ka. Kasi hindi eh, magigising na po. Sige, ayaw ko sa iyo. Umuwi ka. Sige, umuwi ka na doon. Umuwi ka na. Huwag ka na
In the name and of the Son, and of the Holy Spirit.
Amen.
The Lord be with you.
And with your spirit.
My dear brothers and sisters in Christ, as we begin the celebration, let us first of all acknowledge our sinfulness and ask the Lord for pardon and strength. I confess
To Almighty God, and to you, my brothers and sisters, that I have greatly sinned in my thoughts and in my words, in what I have done and what I have failed to do, through my fault, through my fault, through my most grievous Therefore I ask Blessed Mary,
Mamulat na.
At nagpapasalamat ako kay Father Nante, ang aking kaibigan. Kahit na late ako eh. Father Nante, saan ka man naroon ngayon? Ang inyong rektor at parish priest. Salamat. Salamat. Salamat sa magandang damit na pinahiram mo.
Bubbles, ay bubbles. Bubbles, ah, bubbles, ah.
And ayun nga guys, nandito na kami ngayon sa Robinson Place, Antipolo. Uh, maghahanap muna kami ng kakainan dahil uh, tanghali na. So nagugutom na kami. And then, after nun, pupunta na kami ngayon sa Kidzoona. At dahil Sunday nga guys, so ang daming tao dito sa Robinson Place. Uh, sa sobrang kakahanap namin ng makakainan is wala kaming maupuan, and then nauwi na lang kami sa Bonchan. Hindi ko na napicturean yung aming mga pagkain dahil gutom na sila. And there you go guys, nandito na kami sa Kidzoona or Kidzoona. So ang entrance fee niya ay nasa two fifty or two hundred. Kasama na doon ang kids at ang isang parent. So kapag meron ka pang isasama ay mag-a-add ka lang ng one hundred. So kailangan pag pupunta dito guys is meron kang dalang medyas dahil uh, nakamedyas kang papasok sa loob. Ayun nga, at tuwang-tuwa ang batang makulit. At syempre nag-enjoy din ang kanyang mamala. At ito nga pala guys ang supportive Tita Mami at supportive Mamala.
So guys, ang ganda dito sa Kidzooona dahil uh, madaming pwedeng paglaruan ng bata at pwede rin magpahinga ang guardian or parent sa loob.
Baka maipit Ate Joy doon si Ellie.
So ayan nga guys, at dahil madaming pwedeng paglaruan sa loob, uh, hindi malaman ng mga bata kung ano ang una nilang lalaruin dahil sa sobrang daming pwedeng paglaruan. At dahil tapos na nga ang oras ng aming pag-stay dito sa loob, so mag uh, check out na kami. At diretso kami guys sa Tom's World para ma-experience naman nila ang mga uh, rides dito. So ayan, kung makikita nyo guys is uh, hindi mo malaman kung nag-e-enjoy ba siya or hindi sa kanyang sinakyan. O inaantok na talaga siya.
So, ayun nga guys, kasama din namin ang pamangkin namin na uh, makulit. Siya yung naka-mint green na dress, no? Hindi niya malaman kung ano ang uunahin niyang sakyan. So, ayun nga guys, hanggang dito na lang ang video na to, and don't forget to like, share, and subscribe, and click the bell button para updated ka sa aming mga latest video. See you on my next vlog guys! Thank you for watching!